Sarap. Hindi mo to matitikman. Ayon ka naman. Ano, nood lang yarn. Okay guys, may pang my day na naman tayo. Magluluto tayo ng sabaw. Pakita ko ba yung mukha ko? Huwag na lang, nakakasuya. Nakakasawa. So yun nga guys, bago natin sabawan, iprito muna natin ang isda. Para malinamnam, lumabas ang sarap, ang sarsa. Ang linamnam.
Nice.
Kaya piprito muna natin guys ang isda bago natin sabawan, okay? Mang-ayon ka naman. Ano, nood lang yarn. Kaya, sunod nga natin gagawin ay magsasabaw na. Pero ay, halo-halo na natin, lagyan natin lahat ng sahog ng ating sabaw. At ating haluin, paikutin, gaya ng ginawa ng ex mo sa'yo. Ay, sa wakas, naluto na rin ang ating ulam with pritong sinabawang kinamatisan bagay sa tag-ulan. So, luto na ang ating ulam. Tara, kain tayo guys. First bite. Sarap. Hindi mo to matitikman. Hindi mo to matitikman.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!